Good morning mga kapaps. So mga kapaps, <clears throat> bisitahan ta anay aton di nga mais mga kapaps. Kasi ilang araw hindi tayo nakapunta dito. Gawa nga na <clears throat> busy po ako sa doon sa palayan. Kaya tapos na rin ako. Bisitahin natin dito yung tanim nating mais. <clears throat> Ayan yung mais ko. So maganda na pala. Ayan, medyo mataas na yung ating mais na tanim mga kapaps. Ayan. So thank you Lord. Yung mga saging ko dito. Ilang araw din kasi hindi tayo dito nakalapit eh. So gumanda na rin kahit papano <clears throat> yung aking tanim na mais mga kapaps. So malaki na. <clears throat> Hanggang doon yun sa taas oh. Mayroon din tayo doon. Akyat kasi ako doon sa taas. Kuha kasi ako ng saging na latunday. Ah, ang ganda na ng mais ko. Ayan. So thank you Lord. Medyo gumanda na yung ating mais na tanim. Pag galing na doon sa palayan, tapos na tayo magsabod kapalay doon. Ayan, bisita muna tayo dito sa meron naman tayo dito sa ating tanim na mais. So gaganda na hanggang doon. Oh. Ganda na pala ng mais nating tanim. Kuha kasi ako ng saging. Yung bunga ng saging ko doon mga kapaps oh. May mga magulang na. Meron nag-order kasi sa akin. Kaya kukuha na tayo. Mayroon na rin tayo nga doon na hinog na oh. Ilang araw kasi na hindi ako nakapunta dito eh. Kasi busy nga tayo doon sa palayan. So ang ganda na pala ng mais ko. Oh. Ganda na ng mais ko na tanim. So nakapag-abono na rin tayo dito. So yung problemahin ko na lang dito mga kapaps, yung pang-dressing ko na naman. Kasi sa twenty-seven, dalawang buwan na to eh. So ayan. Ganda na ng mais ko na tanim. So tong variety ng mais ko to, ano to eh, yung native, yung sigi-sigi. Hindi to hybrid. Kasi wala tayong pangbili ng hybrid na mais eh.
Kaya yung ano lang, yung native na mais lang yung tinanim natin, yung sigi-sigi. Yan. So maganda rin. Oh. Ganda yung pagkakatubo. So dressing na lang to. Ang kulang. Yan. Kailangan dito sa bukid talaga tiyagaan lang at sipag lang mga kapaps. Mabubuhay ka. Tulad niyan, oh, mga saging ko na saba. Oh. Malapit na yan magbunga. So di ko wala kang tanim yan, wala kang titingnan-tingnan ng ganyan. Malapit na yan magbunga yung mga saging ko. Tayo yung dito ko sa taas, napakinabangan ko na yung yung latundan ko na saging na tanim. Yun dito, medyo maliit yung mais ko dito. Pinakatuktok. Abunuhan ko ito ulit. Ayun, pinya na. Meron din tayo ditong pinya na tanim. Oh. Ayan, may mga pinya din tayo ditong tanim. May bunga na nga, oh. Nakuha na nga yung isa dito eh. Kahapon kinuha ng tiyuhin ko. So, mayroon ng bunga yung isang pinya ko dito. Laki, oh. Ayan. Nagbunga na yung tanim ko na pinya. Tapos yan ang doon kinuha ng tiyuhin ko. So yan pa yung isang bunga. Oh. So mag-harvest tayo ng ngayon. Kukuha po ako ng bunga ng saging ko na latundan. Kasi nga may order sa akin. Tumawag sa akin kagabi. So ang ganda na ng mais ko. Ayan. Hanggang doon yan sa kabila. Mayroon din yan doon. So dito yung mga sagingan ko na latunday, ano, may mga gulang na. Manguha na ta it bunga ng latundan. Ayun, hinog na nga yung nandoon, no. Ayun, may hinog na. Kasi nakapunta dito eh. Tinisilip-silip ko lang, tinitingnan-tingnan ko lang kasi yung kubo ko andun lang naman, oh. Andun lang naman yung kubo ko. So pag nandun ako sa kubo ko, hindi na ako napunta dito, silip-silip ko lang doon kasi matatanaw mo naman. Ako nakalapit dito. Ayan. Ang ganda na ng mais ko mga kapaps.
Kailangan lang talaga sa bukid kasi pag lang talaga. Tiyagaan lang. Diskarte. Pag wala ka niyan, mamatay ka sa gutom. So dito kulang ata abono nito eh. Kasi medyo maliliit sila. May abono pa ako doon. Bigyan natin ng abono yan para lumaki. Ayan o, medyo mababa. Abunuhan ko yan ulit. Kasi meron pa tayo dito eh. Ayan o, meron din tayo ditong mais. Ayan o, saging ko naghinog na yung bunga. Na, hinog na. Hmm. Ay, yung mais ko dito sa taas. Ayan o. <laughs> Ay, hinog na oh. Ayun, nahinog na. Kinain na nga ng ano. Oh, mayroon na ditong mga balat oh. Ayan, kinain na. Hmm. Kinain na yung luto. Hindi ako nakapunta dito eh. Ang sarap lang tingnan. At yung tanim mo ay magaganda na. So dyan ako kukuha ako dyan ng mga saging. Ayun oh, gugulang na ang bunga. So hindi lang naman marami. So, maraming bunga yan eh. Hindi, konti lang yung dalhin natin. Meron din tayo ditong kamuting kahoy oh. Ayan, kamuting kahoy na tanim doon sa taas. Laki na rin. Pero yung dito ko sa kabila, ano, inubos na nakaw. Ninanakaw yung laman. Yung dito ko sa taas, sa kabila. Hindi ko alam, wala na atang natira doon. Gutom din yung mga tao. Pati yung kamuting kahoy ko ditong tanim, ninanakaw. <laughs> Ay, maan. Yan, ang ganda na ng mga mais ko. Tapos na tayo doon sa Uyapad. So after kahapon, loob na ako doon. Mga five days mag-spray na naman ako doon para sa damo sa aking palay. Pero ngayon dito na muna ako sa na naman sa maisan ko. Yan. Silip ko lang. So yan lang po. And bye bye mga kapaps, and thank you for watching, and good morning and happy uh, ano kita ngayon? Uh, Monday. Happy Monday ngayong July seven. So bye bye and thank you. God bless. Thank you for watching.